Mas pinaigting ng bayan ng Manaoag ang kanilang mga programang pangkalinga at kaunlaran para sa mga mamamayan. Ito'y sa pamamagitan ng isinagawang aktibidad sa Family Risk and Vulnerability Assessment o F R V A. Ginanap ang aktibidad para alalayan ang mga frontliners sa tamang pagkuha ng datos mula sa mga pamilya sa mga barangay. Layon din nitong makalikom ng aktwal at tamang datos para magamit ng lokal na pamahalaan sa paggawa ng mga programang akma sa pangangailangan ng mga residente. Batay sa datos ng huling survey, itinuring na pinakamataas na problema sa mga pamilya ang kawalan ng trabaho, sinundan ng pag-utang sa mga kamag-anak, kawalan ng health insurance at iba pa. Ang mga impormasyong makokolekta ay gagamiting basehan sa paggawa ng mga programa para sa susunod na tatlong taon sa ilalim ng panunungkulan ni Mayor Jeremy Docming Rosario. Sa nakaraang taon, ang bayan ng Manaoag lamang ang nakapagpasa ng komprehensibong Social Protection and Development Report sa buong lalawigan ng Pangasinan. Samantala, sa bayan ng Mangaldan, nagsagawa ng pagpupulong ang Municipal Development Council sa pangunguna ni Mayor Bonafe de Vera Parayno para tapusin at endorso ang makabagong Comprehensive Development Plan ng bayan. Dito, binigyang diin ng alkalde na ang bagong development plan ay dapat makabuluhan, makatotohanan at akma sa layunin ng bayan na maging lungsod sa hinaharap. Inaprubahan sa nasabing pagpupulong ang planong ito at inendorso sa Sangguniang Bayan para sa formal na pagpapatibay. Kabilang din sa tinalakay ang mga priority projects sa proposed twenty twenty-six budget na umabot sa five hundred thirty-nine million pesos. eighty-six point two million pesos ang nakalaan sa priority development projects, twenty-six point nine million pesos para sa Gender and Development Plan at twenty-five point seven million pesos para sa Disaster Risk Reduction. Kasama rin ang mga plano para sa pagpapalakas sa sektor ng kalusugan, turismo, peace and order at mga programang pangkabataan at senior citizens. Valerie Dismaya, R N G News.